nagkakasala po ba ako kung ang Diyos ang malamang ang tinasamba ko at tinuturin kong Diyos at hindi si Jesus po? Ah, Oo, oh, nagkakasala ka nun. Hindi mo naiintindihan yung sinasabi mo at hindi mo naiintindihan ang ginagawa mo. Sabi ng Diyos, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ang ibig bang sabihin nun, pagka sinamba mo si Kristo, meron ka ng ibang Diyos sa harap ng Diyos? Mali yun. Bakit? Eh kung mga anghel nga pinapasamba ng Diyos kay Kristo, eh ikaw pa, tao ka lang naman. Basahin natin ang Ebreo 1.5. Sapagkat kanino nga sa mga anghel, sinabi niya kailanman, Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak. At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan ay sinasabi, at sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Eh, lahat ng anghel eh, pati si Miguel ang kanghel eh, pinasasamba kay Kristo eh. Ikaw naman, tao ka lang, ayaw mo sumamba. Dahil ang dahilan mo, sabi ng Diyos, siya lang ang magiging Diyos mo. Eh pag sinamba mo si Kristo, siya nga ang Diyos mo lumalabas eh. Bakit? Eh si Kristo galing sa Kanya eh. Galing sa Kanya yun eh. Bahagi ng Kanyang, ng pagka-Diyos niya yun eh. Basahin natin ang 1.18 nang Walang taong nakakita kailanman sa Diyos ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya. Oh, ang bugtong na anak galing sa sinapupunan ng Ama yon. Bahagi ng Ama yon. Kaya kung kumikilala ka sa pagka ng Ama, dapat kilalanin mo yung nanggaling sa sinapupunan niya. Kung mahal mo yung nanganak, dapat mahal mo pati anak. Basahin natin. Sa isang talata, ganito ang sinasabi uh, sa banal na kasulatan. 5.1 ng unang Juan. Ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos. At ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niya on. Kung mahal mo ang Diyos Ama, siya nanganak kay Kristo eh. Iibigin mo rin yung ipinanganak niya. O basahin natin uli ang 1.5 ng Ebreo. Sapagkat kanino nga sa mga anghel, sinabi niya kailanman, Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kaniyang ama at siya'y magiging aking anak. Bakit siya pinanganak ng ama? Kasi galing siya sa loob ng ame. Bahagi siya ng ama, nasa sinapupunan siya ng ama, ipinanganak siya, binigyan siya ng sarili niyang kalagayan. Pero nananatiling siya ay bahagi ng ama. Kaya halimbawa, yung Espiritu Santo ng Diyos, isinugo niya. Tinanggap mo yon, sinamba mo, eh yung ama pa rin ang sinasamba mo, eh, galing sa kanya yung Espiritu Santo eh. Isinusugo niya lang eh. Eh si Kristo, nasa sinapupunan ng Diyos. Hindi naman siya galing kay Maria eh ang nanggaling kay Maria, yung katawan tao. Pero siya, nasa sinapupunan ng Diyos. Ipinanganak siya ng Diyos. Kailan ba siya ipinanganak? Basahin nga natin ang 17, ng 17.5 ng Juan. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Bago pa pala magkaroon ng mundo eh, magkasama na sila ng Ama eh. Nagtamu na siya ng kalwalhatian. Kasi bago pa nagkaroon ng mundo, bago pa nagkaroon ng salibutan, nagtamu na siya ng kalwalhatian sa Ama. Ipinanganak na siya at ginawa na siyang kanyang anak. Sabi ng Diyos, ikaw ay aking anak. Ah, ikaw ay aking naging anak ngayon. Kailan? Bago ang salibutan ay naging gayon kailan ba ika nagumpisa si Kristo? Eh sa tiyan ni ika Maria. Paano nagtamu ng kaluwalhatian bago ang salibutan ay na naging gayon eh nung palang pinanganak ni Maria saka nagkaroon ng Kristo? Maling pagkaunawa. Ang pagkaunawa ng mga apostol, Juan 1.1, ganito nakasulat. Nang pasimula, siya ang verbo at ang verbo ay sumasa Dios at ang verbo ay Dios. Kaya, nang pasimula, ang berbo. Ang berbo sumasa Diyos. Ang berbo ay Diyos. Tuloy natin. Ito rin ng pasimulay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Kung si Kristo ay lang nung no, panganak ni Maria, malaking katangahan. Bakit? Lahat ng bagay ginawa sa pamamagitan niya. Kung wala siya, alinman sa lahat ng ginawa, hindi magagawa. Kaya, si Kristo ay nag exist na bago pa gumawa ang Diyos ng anumang kanyang ginagawa. Siya ay nauna in existence sa lahat ng ginawa. Dahil naipanganak na siya ng Ama mula sa sinapupunan niya. At yan naman ay pinapatunayan na ng Panginoon so Kristo eh. Nung nandito siya sa lupa. Sinasabi niya, totoo, hindi siya galing dito sa lupa. Ako hindi tagalupa, sabi niya. Sino ba yung nanggaling sa langit? Basahin natin sa Juan pa rin, sa is 38. Sapagkat bumaba akong mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Ayan, bumaba ako mula sa langit. Paano paano sasabihin niya na eh, galing kay Maria? Ha? Bumaba ako mula sa langit. Hindi upang gawin ang aking sariling kalooban, kundi yung kalooban ang nagsugu sa akin. Saan siya nagumpisa, nag-originate? Bumaba ako galing sa langit. Bakit? Eh kasi ipinanganak siya ng ama galing siya sa sinapupunan ng ame. Pagbaba niya ngayon dito sa lupa, ano nangyari? Basahin natin ang Ebreo Kapitulo 10, versikulo 5. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan ay sinasabi, Hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Ayo napakaliwanag. Pagpasok niya sa salibutan, bakit siya pumasok sa salibutan? Hindi sa mantiyan umpisa rito eh. Galing siya sa langit, sa sinapupunan ng ama, ipinanganak siya. Ngayon, pagpasok niya sa salibutan, sinabi, Hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan sa akin ay inihanda mo. Ayon. Dito pala sa lupa, meron ng katawang nakahanda sa kanya, inihanda na ng ama. Yun nga yung ipinanganak ni Maria, na ipinaglihi ni Maria, na tinuli, uh, binalot ng lampin, etc. E kung birahan yan, meron man naman ay ikan Diyos na tinutuli, meron ba ikan Diyos na binabalot sa lampin, meron ba Diyos na nagugutom, Meron ba Diyos na namamatay? Eh, nagkatawang tao nga eh. Pinaghanda ng isang katawang tao. Pumot tao yun, abing ipapanganak yun. Diba? At yun eh, tinuli rin. Kasi sa mga hudyo, talagang tinutuli pag walong araw na. Eh, pagka hindi tutuliin si Kristo, eh, tutuksin supot yun dahil ang mga Israelita, eh, talagang lahat ng lalaki tinutuli. Tipan ng Diyos yung kay Abraham eh. Lahat ng lalaki pagkapanganak sa ikawalong araw ay tutuliin mo, sabi ng Diyos kay Abraham. Ito ang tanda ng aking tipan sa iyo, ang sabi ng Diyos kay Abraham. Eh si Kristo'y lahi ni Abraham. Kaya dumaan siya sa pagtutuli yung kanyang katawang laman. Nagkatawang tao siya, hindi siya tao. Basahin natin ang 1.14 ng Juan. At nagkatawang tao ang verbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Maliwanag na maliwanag ang Bible. Eh, natin. Nasa sinapupunan ng ama. Ipinanganak ng ama. Wala pang mundo noon. Magkasama na sila. Noong pasimulan, magkasama na sila ng ama nung gagawin na yung lahat ng bagay, nag exist na siya bilang separate individual sa ama. Dahil inilabas na siya ng ama, pinanganak na siya ng ama, ah, tinawag na siyang anak. Kaya nung nagagawa sila, dalawa silang magkasama. Nung gagawin ng tao, sabi niya, lalangin natin ng tao ayon sa ating larawan. Kaya ang sabi niya, ako at ang ama ay iisa. Kaya pag sinamba mo si Kristo, sinasamba mo ang ama. Ang tinutukoy na huwag kang magkakaroon ng ibang ibadyo sa harap ko, eh yung mga nililok at nilalang nalarawan. Dapat kinukuha natin pati konteksto, kapatid. Basahin natin ang 5-7 ng Deuteronomio. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan nakawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibuguing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapupuot sa akin. Iyon ang tinutukoy na wag ka magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Ako lang ang kikilalanin mong Diyos. Alin ang ibig sabihin? Wag kang gagawa ng ibang Diyos. Ng mga larawang inanyuan, bato, kahoy, tanso, ah, kahoy, mga, mga larawang inanyuan, wag kang gagawa niyan. Huwag kang luluhod sa kanila. Yun ang sinasabi ng Diyos. Pero pagkasya, ang nag-uto na luhuran mo si Kristo. Aba, pagsamba mo pa rin sa kanya yun dahil siya may utos eh. Sambahin mo si Kristo eh. Kaya yung mga anghel, nung sabihan sila, sambahin niyo yung aking anak, o eh, pagsamba ba sa Diyos-Diyosan yun? Hindi. Kaya e mismo yung Diyos ang nagsabing sambahin yung anak niya Kaya pag sinamba natin si Kristo at itinuring natin siyang Diyos, hindi tayo lumalabag sa sinabi ng Ama. Kasi ang konteksto nung sinabi ng Ama na siya lang ang Diyos, epinapa eh, pinapaiwas ka sa mga diyos-diyosa na ginawa ng kamay ng tao kagaya ni Baal